Oh yeah mga kamonggis, kamusta naman kayo dyan? So for today's video, maintenance day tayo ng ating Honda Click dahil nilusong ko to sa baha. So bibigyan ko lang kayo ng idea kung ano ba yung mga dapat gawin, ano ba yung mga dapat palitan doon sa Honda Click nyo. So kung dadalhin nyo naman sa kasa, maaaring makatulong to sa inyo. Maaaring magkaroon na kayo ng idea para doon sa mga papalitan na pyesa doon sa Honda Click nyo. So isang paunawa lang mga kamonggis, hindi ako eksperto, ang i-apply ko lang dito yung mga nalalaman ko, yung experience ko lang. Ngayon, kung meron pa kayong idea, kung pe- meron pa kayong pwedeng i-share dito sa video na to, comment down below nyo lang, di ba? Para nalalaman natin yung mga dapat gawin kapag nalubog yung Honda Click natin sa baha. So tara, let's go. Puntahan na natin si Apple Red, yung Honda Click natin. Yung Honda Click ko pala. So dito ulit tayo magsisimula mga kamonggis sa susian. So mga kamonggis, kung nalubog yung Honda Click nyo at hirap na kayong susian to, ayan, pwede nyo siyang lagyan ng W D forty sa butas na to. Kung wala naman kayong W D forty, pwede kayong maglagay ng langis. Malinis na langis dito sa susian. Patakan nyo lang ng malinis na langis tong susian na to, tapos ipasok nyo dito. Ayan, medyo i-smooth na siya o medyo dudulas na uli yung pag-on, pag-on ng susian nyo. So dito naman tayo sa tangke ng gasolina mga kamonggis. So kapag nilubog ng baha itong Honda Click nyo, kailangan nyo nang i-drain yung gasolina nyo. Tapos itong sa loob nito mga kamonggis, merong fuel filter na tinatawag. Papalitan nyo yun mga kamonggis. Diba? So alam naman ng mekaniko yun mga kamonggis, kung sakaling wala pa kayong experience, alam naman ng mekaniko kung paano tinatanggal at kinakabit yung fuel filter na yun. Para meron lang kayong idea kung ano ba yung mga dapat gawin doon sa mga Honda Click nyo. So dito naman tayo sa engine oil. So ito yung dipstick ng Honda Click mga kamonggis. So titingnan natin ngayon mga kamonggis kung nagkulay gatas ba yung langis ng Honda Click ko. Sana hindi naman. So ang tigas. Ayun.
So kung nakikita nyo mga kamonggis, itong itim na to, di naman siya kulay gatas. So magandang senyales yan mga kamonggis na hindi napasukan ng tubig yung makina ko. So mga kamonggis, kahit na hindi nagkulay gatas yung langis nyo, dapat nyo pa rin i-change oil yan. Ayan. So dito naman tayo sa coolant mga kamonggis. Kapag nilubog yung Honda Click nyo, umabot o lumampas dito sa coolant, dapat nyo nang i-drain tong coolant na to. Kasi posi- may posibilidad na pinasok ng tubig yan. So saan nyo ba i-drain yan? So dito dinedrain yan mga kamonggis sa radiator. May drain plug dyan mga kamonggis. Hanapin nyo na lang, kapain nyo na lang mga kamonggis. Kung kaya kung hindi nyo naman alam, ipa-drain nyo sa mekaniko. So pwede nyo siyang hugasan ng tubig mga kamonggis dito. Ayan. Pwede kayong maghugas ng tubig dyan. Kung may pera-pera naman kayo mga kamonggis, pwede nyong hugasan ng mineral water. Ayan. So mga kamonggis, kailangan din natin i-check yung mga fuse ng motor natin kung buo pa. Dito nakalagay yan sa lalagyanan ng baterya. So check natin yan mga kamonggis kung buo pa. Ang daming lupa nung gilid ng cover ng baterya. So dalawa yung cover ng baterya ng Honda Click mga kamonggis. Ito yung unang cover, tapos ito yung pangalawa. Mahalaga ang kinakabit yung dalawa na yan mga kamonggis. Lalong lalo na to. Protection to sa tubig. So ayan mga kamonggis, nabuksan na natin yung baterya. Tanggal na natin yung takip ng baterya. So check natin tong mga fuse na to. Ito yung fuse, pakita ko sa inyo. Ayan. So dito number twenty-five, tapos yung sumunod na mga fuse ten, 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 ten amperes na lang, twenty-five amperes. So sa kaliwa, upper left, upper left corner, twenty-five amperes. Yun lang ang naiba. Anim na fuse mga kamonggis. So check natin kung buo pa, kung buo ba yung mga fuse. So ito, check natin kung buo yung fuse. Kailangan nyo ng long nose mga kamonggis para makita nyo kung buo yung fuse. So wala naman putol mga kamonggis yung fuse na isa. Lagay na natin. Yung twenty-five amperes, walang putol. Ay putik, ang hirap ikabit ah.
Yan. Check natin to. Wala rin putol. Kabit natin. So yan mga kamonggis, dito naman tayo sa part ng gear oil. So kailangan nyo din mag-drain o magpalit ng gear oil. Yan, papalitan nyo yan. So yan mga kamonggis, i-check natin yung gear oil natin kung nagkulay gatas ba. Tara, tingnan natin mga kamonggis. Yun mga kamonggis, nakita nyo naman, no? Kulay langis pa rin yung gat <laughs> kulay langis pa rin yung gear oil. So magandang sign yan mga kamonggis na hindi napasukan ng tubig yung makina natin. Drain lang natin siya mga kamongs. So punta naman tayo dito sa part ng C V T o panggilid. So kailangan nyong ipalinis tong C V T na to mga kamonggis kasi yung mga bakal niyan sa loob kakalawangin. Tapos dito naman tayo sa part ng air filter. So <clears throat> titingnan natin kung okay pa yung air filter natin mga kamonggis, para meron kayong idea doon sa pwede pang gamitin at sa hindi na pwedeng gamitin. So buksan natin mga kamonggis. So mga kamonggis, ito yung air filter ko at mukhang na-disgrasya. Mahal pa naman ito. So yan, ito yung takip. Wala naman yan. Tapos ito yung pinaka air filter. So madumi lang mga kamonggis at hindi naman siya basa. Mukhang okay pa. So ang gagawin ko dito mga kamonggis ay patutuyuin ko lang at bubugahan ko ng hangin. So kung napeperahan naman kayo mga kamonggis, pwede na kayo magpalit ng bagong air filter. So sa akin, ang gagawin ko nga ay patutuyuin ko lang at bubugahan ko ng hangin. Tapos sa may side ng air filter na to, sa itong panggilid na to, dito naman nakalagay yung, ang hirap kasing i-video mga kamonggis eh. Basta may spark plug dyan, dito nakalagay yung spark plug. Kailangan yung check-in din yung spark plug o ipa-check nyo sa mekaniko kung okay pa ba o hindi. Yun. Basta dito yan, dyan nakalagay yan. Dinudukot lang yan mga kamonggis eh. Kaya lang malaki. Ayun, nakita ko na.
Ayun, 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 ayun. Ay, putik. Hindi kita sa video mga kamonggis eh. Basta may, nandyan nakalagay yung, basta dito sa side na to, dito nakalagay yung spark plug mga kamongs. So mga kamongs, magde-drain na tayo ng langis. Titingnan natin kung nagkulay gatas ba yung langis natin. Sana hindi. So ayan yung langis natin mga kamonggis, kulay itim. Walang kahalo-halong gatas mga kamonggis. Yan oh. Good na good yan. Na good. Maganda senyales yan mga kamonggis na makakatipid tayo. So yon mga kamonggis, nag-oily na yung aking face. So isa na lang ang kailangan kong gawin mga kamonggis. Pupunta ako sa motor shop at ipapalinis ko yung C V T ko. So hindi na ako pupunta ro sa motor shop ng Honda, doon na lang ako sa teka-tekang motor shop. Siguradong kayang-kaya na, kayang-kaya na nilang linisin yung panggilid o C V T ko. So maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kamonggis. Ako'y napagod, ako'y hiningal doon sa paggawa-gawa ko na yun ha. So hanggang dito na lang mga kamonggis, dito ko na lang tatapusin yung video. Kung meron ka pang tanong na gustong malaman, comment down below mo lang at sasagutin ko yan sa lalong madaling panahon. So, bye-bye na! Kain na tayo, ma? Ma, kain na tayo. Kakain na kami, mga kamonggis. Uh, tara, pasok tayo sa bahay namin. Napakadilim. Taran! Ang dilim ng bahay namin. Woo, adobo pala ulam namin. Adobong baboy. Yum, yum, yum.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.